Ang among nakuha nga usaba ug sindoy. Kani. Ah. Kani mo'y sindoy. Gahi kini siya kuhaon, takot na siya na sa bato. Ana-ana nimo ay siya makuha. Dayon kaning usaba, kani usaba. Kani usaba. Ug masakilan po nimo gamay, tangtang na dayon. Muni. Na oh, amo nakuha oh. Dayon tunuan namo ni, butangan og pako. Ug walay pako, kamunggay. Lami kaayo. Kani dako. Dako. Nasunog na mi sa init, guys. Nasunog na jud. Ah, dako man na oh. Sindoy og usaba. Ah, dako po ni usaba oh. Ayos lang. Okay na. May ulam na. Tara na.